Mura ni ang vlog. Puro dagan. Puro sunrise. Ah, emote daw siya. Sa pananaw, sa pananaw nimo, Sage. <laughs> Unsay prediction nimo sa hiking na to niya?
Ah, lightweight ra. Dali ra kayo.
Kay rate one out of ten
Pila ko mga one lang.
ang difficulty.
<laughs> ang, ang difficulty.
Bantay.
Oo, dali ra kayo.
<laughs> Tanaw nimo unsay rating sa hiking na to niya?
Wala.
Siguro around ano, eight.
one out of ten.
eight siguro. Siguro nine na na.
Ang baliktad man.
Nine ang kalisod.
nine ang kalisod? Ay, nine out of ten makaya ra.
Based on my reviews ha.
Ay, kana.
Tare naman ang review.
Daan ba?
Based on his reviews.
Review daan.
<laughs> Sana all reviewer. We're here.
Haro.
Welcome to Samal. Yay. Tara si Kuya.
Mm.
Naka-blue. Yay. Paldo siya ngayon. Charot. We're here. Saan na tong sign? Puting bato.
Ay, close na yung akong window.
Alright. Dito na po kami.
Hapit di kami mag-cancel, sir, kay ulan ba?
Ano man?
Sabi na kog lapo kay dire.
Kadili man mo siya lapot inaano lang gid noon.
Oh. Ano lang naay ka ng limestone?
Hmm. Muntahan na gining dala na ni ron.
Ay, simintohan daw dala.
Tuhon na man mo gid kon. Ginamit.
Alright. Kumusta? Kumusta?
Lightweight.
<laughs>
Easy.
Pagbaba, oh, ana na lang tuyok na lang ta dito, doon naman.
Pila na, pila na lang minutes.
Gikan dire paingon sa kanila twenty minutes na lang siguro. Ana gyud.
Okay na?
Ganina gina-stress.
Walay pahulay ta. Kay tuloy ta.
Oo.
Di lang na to pagtundod.
Oo.
Mo.
Oo.
Ay, maguli na.
Dito takpak lang dito sa bigahan. Oh.
Oh.
Ang balay, wala na sa balay ba.
Oo, ano good. For the viewer ka.
Oh. Char lang, okay lang. Limestone.
Ah, hyperacidic.
Okay, gikag kanang gikag inom <laughs> hangover.
Mm. Kani. Usap lang kanig tulo ka dahon or lima.
Oo.
Pinakadaghan lima. Ay yung parisa di nimo parison.
Mm, okay.
Mm. Kay kung ginapares nimo man gud ba once basta herbal ginapares nimo ginatumar nimo. Wa gyud na siya epektibo basta pares-parison nimo siya.
Mm.
Bungki gyud na siya.
Three, six, ah, three, five.
Oh, tulo, lima, pito ana.
Oh. Mm, okay.
Di gyud nimo siya parison.
Huh. Kaya pa.
Pareha ko ng udlot anang, anang mansanitas sir, katong pinakaudlot gyud.
Oo.
Ah.
Mm, kung pinakaudlot kana mo pay pag-aksyon nag nagdahon. Maglain nimong tiyan. Kanang magkabag ka, mag sige kag pupo.
Ah, okay. Oo.
Oh.
Ah, balik ginabukal po na siya.
Oh, pabokalo nimo to siya.
Ano naman.
Mansanitas. Mm.
Naghinulsol naman ka diha.
Pag aksyon niya green sa
<laughs> Nandito na po kami sa taas. Matapos kong mamatay. Charot lang, simba ko. Muna akong dagway. After sa... Muna akong dagway ron. Ah, we've been stopping. Non-stop. Hindi na na ako kaya. My cramps. My, my back. My pussy and my... <laughs> Anyways. See you kalipong. See you ka blackout. Oh my God, look at the view. Thank you po sa view, nature, and everyone. And all the spirits. Wow. Eh, hapit na jud. Konting tiis na lang. Yay. <laughs> Hi. Ah, pilit na jud kaayo ko sa sapatos. Wow! Hello. Gapo, oy. Shit. Wow. Okay, let's go. Let's go, let's go, let's go. Ah, we're here. Thank you, Lord. <laughs> Kamusta si Jay?
Oh, good.
<laughs>
<laughs>
Ah!
Easy.
Juya, ay nagkampo sila diha. Wow mo ni nature.
Oh. Pwede, pwede ka na mag-camp dire, mag-overnight.
<gasps> Oh, sige, after <laughs> after the hike, what's your rate?
Iza. Sige.
Rating?
Ah, chill lang naman. Walang, walang ano, walang pagod na naramdaman.
<laughs>
<laughs> Anong masasabi mo?
Ano rating mo?
So far mild lang siya.
<laughs>
Uy, mild.
Mild lang. Okay ra man siya, not bad kaayo nga ano.
Murag hilot.
At least abot ta diri sa location nga gusto na to adtuan.
Oo. True.
Ta-na-na-na, na-na-na.
Mag-solo lang ko dire. Nakoy trauma nga ni nga kuan. Nakoy trauma. Going down.
We're going on a trip in our favorite rocket ship and into the sky.
We're done.
Little Einstein.
Yeah.
Labo inyo dahil zero success.
Sis, ay.
<laughs>
Post na yun na. Social media.
Yung pero not bad yan, no?
Kahit sa yan, pasig mo.
Kaya gani murag kadali lang sa kay murag slide ra jud siya.
<laughs>
Anak mama, anak, tama na imong buhat ma'am.
Okay. May gani ba yan okay, may pud ka mo advice.
Ayaw yung pagbaktas ma'am nga kanang naga kas patag nga ana lang.
Oo.
Ana gyud gamay mo labi na inani.
Gani.
Kilid ana.
Mutuod jud ko nimo ya kay nakatsanilas ra gud ko. <laughs> Gahi na jud ka.
Bye.
Expert level.
Viper na sadya ba? Turil, Viper's Peak ba?
Si Viper.
Turil.
Na ba?
Viper?
Nakabay, wapo ka dito.
Basig na viper dito. Ate ka.
Viper's effect.
<laughs> Nani masakaan dito?
Ah, barakatan na ah.
Unsa murag part po siya sa Mount Apo ya? Or
Layo pa kayo ma'am.
ah, okay.
Bali ang sentro yun sa Mount Apo. Kapatagan.
Ah, oh.
O oh, Kapatagan.
Hindi lang yan. Ano ulit?
Uli na mi guys. Anong masasabi mo?
Worth it.
Ikaw?
ten out of ten.
Ah. <laughs>
<laughs> Para na.
Yay! Mauli na gyud mi tama ng plastikan.
Tama.